Okay guys, meron tayo rito Mitsubishi L300 FB type. Yan. Bali, ang problema nito guys, nasira yung wiper motor. Bali, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, ito guys yung wiper motor niya. Yan, nasira yung armature. So ito guys, ang sabi ng may-ari, pinarewind niya raw to. Bali, nasunog yung rewind niya, tapos pinarewind daw ng may-ari. Kaya lang, ang problema lang dito, 2 months lang daw, bumigay uli. Kaya nadoble na naman ang gastos yung may-ari nito. Bali, ito guys yung may-ari. Yan. Sir, saan yung pinarewind niya, sir?
Sa parteng Cainta yata o sa Antipolo. Kasi hindi ko rin alam yung ano eh. Yung driver ko lang ang paggawa.
Ah, yung driver lang sir ang nagdala ron sa pagawaan.
Oo, pagawaan. Pagkatapos, ang sabi niya, eto raw, i-rewind daw. Ito'y tatagal daw. Dahil nga makapal daw na <laughs> ano yung pinalit. Ngayon, makikita nyo guys, oh, ang ginawa sa ano ko, eh, 2 buwan lang kasi hindi naman araw-araw ginagamit.
<laughs> Ginagamit. Paano kung araw-araw sir ginagamit? Di Wala lang isang linggo, sira na yan.
Eh, wala. Oo, sigurado, wala pang
<laughs> Yan, ito si sir, gumastos na naman kasi nga ito, hindi na lang sir nagsuggest, palitan na lang ng bagong motor o palitan na lang ng surplus. Katulad na ito guys, nasunog. So ito wala na talagang ano yan, pag-asa. Pag ganito kasi guys, hindi ako nagre-rewind nito. Kaya nating mag-rewind yan, kaya lang syempre para isang gawaan na lang, pinalitan na lang namin guys ng surplus na wiper motor. Yan, ito guys, surplus to guys. Ito guys, marami tayong mga surplus na wiper motor. Yan, hanggang dun. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo mga surplus ko na wiper motor. Yan, kahit anong klase guys, meron tayong pang Toyota, pang Honda. Yan, kahit anong klase guys, basta meron ako rito guys na mga motor, kung sasalpak guys, pwede natin i-convert yan. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko nagsa-surplus yan, sa Family Pinales. Yan, doon ako guys nakakuha sa kanila ng mga wiper motor. Yan, bale ito guys, kinonvert ko ng wiper motor. Yan, meron naman guys na bibiling bago na wiper motor. Plug and play lang yan pang Mitsubishi L300, Versa van at saka FB type, parehas lang yan guys. Kaya lang ang problema lang sa mga replacement guys, gaya ng sinasabi ko, hindi naman natin nalalahat guys ang replacement. Kaya lang problema lang, yung dito nalo-lost thread. Kumbaga gumagana ang motor, pero ito, Lost thread, kaya hindi siya sasama yung wiper blade. Yan. Nalo-lost thread siya guys. Yan. Bale ito guys sa kinonvert namin ng motor. So ito yung lagayan niya, yung kinakabitan ng motor. Dito guys, kapag magko-convert kayo, katulad nito, sakto siya rito sa baba. Dito hindi. Pwede na natin butasan to kaagad. Kaya lang problema lang nito guys, ito kitang-kita naman, hindi nakasentro. Itong ano niya, yung lagayan nito guys. Yan, kailangan guys ito nasa gitna. Yan, kailangan gitnang gitna yan. Yan, kailangan na nasa gitna siya para hindi lalaban yung o hindi ko kontra yung wiper arm. Yan. Ito guys, nasa gitna na siya. Yan. Yan, kailangan guys gitna. Yan, nasa gitna siya. So dito na lang tayo guys mag-a-adjust. Yan, medyo lalakihan ko na lang yan guys yung butas niyan para nakasentro ng ganyan. Hindi siya pwede guys na ganyan. Ito nga habulin nyo. Yan. Kumbaga, pwede na tornilyohan yan. Kaya lang, ito hindi nakasentro. Lalaban yan guys. Yan. Bale ito guys, wala naman akong masyadong ipapakitang tutorial. Sinasabi ko lang sa inyo, kapag nasira yung wiper motor nyo, huwag nyo ipapariwind. Katulad nito, yan, na doble may-ari. Yan. Bali, ang gagawin namin dito guys, ikakabit na namin itong i-convert ko. Tapos ayusin ko na to guys. Yan, pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag tetestingin na namin sa sasakyan ni sir.
A few moments later.
So ito na guys, naikabit na natin yung wiper motor. Yan, bali saktong-sakto yan guys. Yan. Tapos nailagay na rin natin guys sa automatic. Yan. Ganito lang guys, kapag magko-convert kayo ng wiper motor, siguraduhin nyo lang guys na malagyan nyo ng ground yung motor mismo, diretso rito. Yan, kasi kapag walang ground yan, hindi mag-automatic guys. Hindi siya sasakto sa saktong automatic yung wiper motor. Yan, katulad nito guys, ganito, kapag switch yung intermittent switch, paputol-putol siya guys. Putol-putol siya. Hindi siya sumasaktong baba ng ganon. Kaya kailangan na napaka-importante na ito guys, yung ground mismo sa motor. Yan. Ito guys, tulad ng sinasabi ko, kapag nasira yung wiper motor nyo, wag nyo ipare-rewind. Yan, katulad nito guys, pinare-rewind na may-ari, kaya lang ganyan nangyari. Nasa 2 months lang daw. Bihira pang gamitin yan guys. Yan. Bali, tetesting na natin guys. Syempre, basahin natin kasi medyo maalikabok. Sir, paki-start.
Yan, binabasa ko guys ng Joy na may tubig. Yan, intermittent yan guys. Yan, low. High. Okay. Kitang-kita naman guys, swabeng swabe. Yan, patay sir. Patay sir. Yan, kapag pinatay guys, sasakto siya, babalik siya ron sa automatic kasi nga naglagay tayo ng ground sa wiper motor. Yan. Okay na guys. Bali, sir, okay na sir. Mawawala na yung problema mo sa wiper mo. Yan, baka may babatiin ka sir. Shout out.
Shout out ako sa misis ko tsaka sa anak ko. Ma, naayos na yung ano, wiper. Tsaka na. Oh, ayos na, okay na yun, wala nang problema.
Yan, si sir. Bali, ito si sir. Matagal ko na rin customer to. Matagal na rin nagtitiwala si sir sa atin sa paggawa natin sa itong Mitsubishi L300 nila. Sir, maraming salamat po sa iyo.
Maraming maraming salamat din.
Ingat po sa pag-uwi, sir. Yan. Yan guys, ito naman guys, wala naman ako masyadong pinakitang tutorial. Pinakita ko lang guys na ganito, gaya na sinasabi ko, wag na wag kayo magpapa-repair ng wiper motor kasi hindi mawawala ang problema nyo dyan guys kapag pina-repair niyan. Yan guys, maraming salamat.